Okay, mga kapatid, finish na po ang ating ginagawang kandila na galing sa talo ng putyukan. Ayan. Yan ang kandila na galing sa talo ng putyukan. Okay. Sindi na natin para tingnan natin kung lumiliyab ba. Yan. Wow! Lumiliyab nga, oh. Yan. Yan ang ginawa nating kandila na galing sa talo ng putyukan, mga kapatid. Ayan, oh. <clears throat> Ayan. At ipang ginagawa ko, oh. Gawa na naman tayo ulit ng pinakamalaking kandila. Abangan nyo yung pinakamalaking kandila na ganito kalaki, mga kapatid. Yan. Abangan nyo, gawa kong kandila na ganito kalaki. Kandila na galing sa talo ng putyukan. Yung pinipigaan namin na pulot. Yan. Yan. Tingnan nyo, mga kapatid, yung ating kandila. Abangan nyo tong ganito kalaki na kandila, mga kapatid. Yan o. Yan o. Gumagawa pa ko. Ayan. Ito ang ginagawa nating kandila. Yung talo ng putyukan. Dito natin kinukuha yung pulot. Yan, pinipiga namin to. Ito ang nitira niya. Pwede ring gagawing kandila. At ito na ang kandila na finish. O, yan. Yan o. Hindi masyadong matunaw, oh. Kasi, ayan. Oh.
Ito ang kandila na galing sa talo ng bee or putyukan. Yan mga kapatid. Oh. Di, mayroon na tayong pang-ilaw pag nag-brown out mga kapatid. Oh. Yan. Pasok tayo sa aming bahay. Oh. Tingnan natin ang kandila na lumiliyab. Ayan. Oh. Ayan yung asawa ko. Oh. Nagluluto siya ng kanin. Ayan. At ito ang kandila namin na ginagawa. Tapos, finish na to mga kapatid. Okay, pag nagustuhan nyo to, pag mabili kayo, mag-message lang kayo sa aking YouTube channel at mag-comment kayo. Ayan. Gagawa pa ko ng pinakamalaking kandila. Abangan nyo yung pinakamalaki. Ayan. Okay. Ayan. May pang-ilaw na kami pag nag-run out. Ayan o. Ayan o, lumiliyab talaga. Ayan. Ito ang kandila na galing sa talo ng putyukan or bee. Ayan. Okay, good luck mga kapatid. At huwag kalimutan mag-like and share and subscribe sa aking YouTube channel at pakipollow na din po sa aking Facebook page, Loloys Bee TV. Ayan.